Sarado. Makakabili na rin ako sa wakas.
Ano ba yun? Ay, boss! Good afternoon po.
Good afternoon, boss.
Welcome po sa Dainty Queen Golds.
Ay, ito na nga yun, boss.
O, boss, kung saan makakabili ka ng mga gold tsaka mga diamonds, ito yun.
Tawid na Ito yun, boss. Uy, nagpapasikat ka sa akin, boss, ah.
Boss, pasok po kayo. Ayan.
Ayun, thank you, boss, ah.
Opo, pasok
Boss, nag-inquire kasi ako sa ano, sa page sa Facebook.
Oh, boss. Opo, boss, kasi dito, wala pa kaming ano, physical store talaga.
Oo.
Hindi ka makakapasok dito kung hindi ka mag inquire.
Oh, tama, boss. Nag-inquire ako kayo dito daw yung...
Oo, wala pa kasi kaming ano, eh, physical store eh.
Oh.
Ano bang pakialam mo?
Oh, boss, ba't ka nagalit sa akin? Wait lang, easy lang kayo, boss.
Ay, sorry, boss.
Oh.
Hindi, boss, kasi, ano yun, boss?
Kasi, boss, sawa na ako, boss, sa mga ano, sa mga peking ginto. Eh, ito yung recommend sa akin eh. Mga tunay din mga ginto dito, boss, yung mga legit talaga eh.
Mga legit talaga, boss.
Oo, boss.
Tara, boss, pasok po kayo.
Pwede ko makita, boss?
Ay, nakikita mo yun, boss?
Dami, boss, ah.
Ayan, ang mga ginto namin, boss.
Dami na ito.
Boss, sawa ka na ba sa mga peking ginto na binibili mo?
Oo, boss, sawang-sawa na ako, boss.
Boss, tunay yung lahat. Loko.
Tunay ito lahat, boss? Ay, wait lang, boss, ah.
Ayan, oh, tunay lahat yan, boss.
Pwede ako pumili, boss?
Sige, boss, pumili ka lang. Oo.
Ah, wait lang, ah.
Ay, boss, wait lang, ha.
Ano, boss?
Bibili ka ba? Puta, baka watang ka.
<laughs> Di, boss, ngayon mo nga lang nakita. Grabe. Huwag mo naman ako husgahan muna, boss.
Hindi, boss, eh, mukha kang sanggano, eh.
Uy, grabe ka naman, boss.
Sorry, ah. Tanga naman, panghusga ako ng tao.
Boss, huwag kayong ganyan, boss, sa tao, boss. Eh, ngayon nga lang ako nakita, boss, eh.
Oh, boss, sorry, boss. Eh, ano, hindi kasi ako, boss, basta-basta nagtitiwala, eh. Eh, kasi baka pag minawala dito, sa akin madididak.
Ganun. Ay, hindi, boss. Hindi, boss. Lalayo na lang ako, boss.
Ipapakulong kita.
<laughs> Uy, wag! Lalayo na lang ako konti, boss. Okay lang ba sa inyo?
Hindi, sige. Lapit po kayo.
Okay, lalapit na lang Okay.
Ayun, boss, ano?
Uy, nagpapasikat ka sa akin, boss, ha?
Oo, boss.
Wait lang, boss. Pili lang ako, boss, ha?
Sige, boss, pili ka lang, boss. Ayan, magaganda yan, boss.
Ah, daming mga ganda dito eh. Wala kayong mga, ano, mga kwintas, boss, na panlalaki.
Ito, boss, oh.
Ayan.
Panlalaki suot ko, eh.
Ba't mo kasi sinuot lahat, boss?
Ah, sige.
Binibenta mo rin ba yan?
Binibenta rin kasi ito, boss. Eh, kailangan kasi, boss, makita na may suot din ako na ginto.
Patingin ako. Ah, okay, okay.
Oo.
Sige, ano na lang, singsing na lang siguro, boss. Ah, ito, ang ganda na ito, boss, oh.
Singsing, boss, ang dami dyan. Ayan. Ito, boss, bracelet, oh. Boss, ang kapal nito, boss. Mas makapal pa to sa buhok mo sa puwet. Ha?
Uy, grabe ka, boss.
Ha?
Wala buhok sa puwet. Nag-shave ako.
<laughs> Ay, boss.
<laughs> Ito, boss, ito, boss. Ah. Tingnan ko to, boss, ah.
Maganda yan, boss. Oh.
Ang ganda na ito, boss. Ah, nasa magkano to, boss? Pwede, boss, 250 na lang?
Ah?
Pwede 250?
Tangina, ano ka sa ukay-ukay?
Ha? Bakit, boss?
Boss, mahal to, boss. Ang 250.
Mahal ba yan?
Boss, per gramo tayo dito.
Ay, sorry, boss. Sasanay kasi ako sa ano eh, sa peking ginto pag nakabili ako eh.
Boss, loko ka talaga, boss. Ang gaganda niyan, boss, oh.
Ah, sige, boss, ganito na lang. Papatimbang per gramo ba kayo dito, boss?
Per gramo kami rito, boss.
Magkano yung per gram si boss?
Yung per grams po namin dito ay nabanggit kasi sa akin ni boss, 4,000. Sige, gawin ko na lang sa'yo yung 4,500.
4,000. Oh, bakit tumaas, boss?
Ha?
Bakit tumaas?
Hindi, para sana, ano?
4,000, 4,500. Ang laki ng inano, ah. Ang laki ng ina. Hindi, ganito na lang, boss. Eh, kung 4,000, ipapagrams ko na lang sa'yo.
O sige, hindi, sige, bigay ko na lang sa'yo 4K.
Oo, mas maganda yan. 4K na lang, oh.
Puta, may tiwala ko sa'yo eh.
<laughs> Ayun, thank you, bossing, ha. Salamat.
O boss, wala yun.
Ito na lang, boss. Eh, natitipuan ko tong ano eh.
Ayun, boss, ano mo? Boss, dito boss, pambabae, boss, oh, baka ano.
Itong... Eh, di, boss, para sa akin, boss.
Ah, para sa'yo?
Oo.
Boss, baka bibili ka ng ginto tapos puking ina mo, wala kang pambili ng brief, ha?
<laughs> Uy, hindi.
Hindi, boss, kaya nga ako nandito eh. Bibili ako ng ginto eh. Boss, okay lang ba magpapano ako sa'yo? May napili kasi ako. Ito, ang ganda na ito, boss, oh.
Ano, boss? Saan dyan, boss? Ito.
Ito.
Ayan, ito, maganda yan.
Tsaka, ito siguro, boss, yung, ito lang, yung sakto lang.
Boss, huwag ka dampot ng dampot, boss. Ang mahal to, boss. Tangina mo, hindi to prutas, ha? Para magdampot magdampot.
<laughs> Hindi, boss. Eh, ako check ko lang, boss. Pwede naman i-check muna kung magkano, di ba?
Oh, boss, ititimbang ko to.
Ah, sige, boss.
Magaling ako magtimbang nito eh.
Ay, magaling.
Boss, nagtatrabaho pala ako dito, boss.
Ah, ito, oh.
Ayan.
Nakita ko nga yung uniform niya.
Ayan, oh.
The Dainty Queens, oh.
Oh, pwede ka rin, boss, ano, mag-order sa online.
Pwede ako mag-online.
Oh, boss, may Facebook page kami.
Hindi, gusto ko kasi makita ko ng ano yun, ng personal, kaya pumunta na ako dito.
Ah, okay.
Malapit lang naman eh.
Ano, boss, ito ba? Ititimbang ko na ba?
Oh, titimbangin niyo, boss.
Ah, sige.
Okay.
Ay, kasi 4,000 yung ano natin eh.
Ay, nasa ano? Oh, boss, titingin-tingin muna ako dito, boss, ha.
Ah, sige, tingin-tingin ka muna dyan, boss.
Okay. Ay, mga ganda dito, oh. Ayan. Uy, dami. Mga pambabae, mga ano to. Hikaw.
Ayan, boss, oh.
At saka, ano pa ba to? Mga... Okay na, boss?
Okay na, boss. Ito, boss.
Ano, boss? Ang timbang niya? 200.
212 grams.
212. Boss, ba't parang ang bigat naman yan, boss?
Ha?
Parang ang bigat naman yan. Wait lang, boss, ha? 200...
212 grams po.
212, eh. Boss!
Bossing.
Boss! Ano yan, boss?
Ito, boss, oh, yung timbang niya.
Boss, tinan mo, boss, oh. Calculator yung pinagpatungan mo.
Eh, ito yung lumabas, boss, eh.
Boss, calculan. Boss, pinindot mo lang 212, oh.
Boss, <laughs> ito yung kusa na gano'n, boss. Eh, boss, 212 times ko sa 4,000.
Times mo.
Oh, 840,000 lang.
Putang ina mo, ang laki naman yan, boss. Grabe kayo pumatong, boss.
Eh, boss, ito yung lumabas, eh. Ano magagawa ko?
Boss, hindi naman kasi timbangan yan, boss. Calculator yan, boss, eh.
Ito pa rin yung boss. Ito, ulitin ko, ah.
Oh.
Ay, wait lang. Napipindot.
<laughs> Diba?
Ah, hindi.
Diba?
Wait lang.